Kumusta mga bata? Sa araling ito, alamin natin ang pangalan at tunog ng mga patinig. Ito ang titik A. Ang tunog ng A ay A. A, A, aso. A, A, apa. A, A, apoy. A, A, atis. A, A, araw. A, A, ahas. Ito ang titik E. Ang tunog ng E ay E. E, E, elisi. E, E, elepante. E, E, eroplano. E, E, espada. E, E, embudo. E, E, ekis. Ito ang titik I. Ang tunog ng I ay I. I, I, isda. I, I, itlog. I, I, ibon.
I, I, ipis. I, I, ina. I, I, ilong. Ito ang titik O. Ang tunog ng O ay O. O, O, oso. O, O, okra. O, O, octopus. O, O, ospital. O, O, orasan. O, O, oblong. Ito ang titik U. Ang tunog ng U ay U. U, U, ubas. U, U, ulo. U, U, usa. U, U, ulan. U, U, ulap.
U, U, unggoy. Magaling mga bata! Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!